Hi everybody! We're here na, guys.
I get the feeling it's a good night.
So, rest muna kami ng mga ilang minutes and lalabas na kami para kumain dahil <laughs> kagabi pa yung last kain ko, guys. So, 3 o'clock na ngayon ng hapon. So, wala pa akong kinakain today. Kasi gusto ko talagang ma-enjoy. Kaya hindi talaga ako kumain kasi gusto ko, pag kumain ako dito ng longganisa at ng bagnet, yung feel na feel ko yung pagkain. Lalo yung mga kasama ko excited. Ate Elena, yung gusto mo kain dito, te? Empanada? Vegan empanada and bagnet. So, eto na nga. Sila Sisi May wala pa. Siguro mga 2 days ago. Nagre-research na talaga ako or nagtitingin na ako online kung saan masarap kumain dito sa ano, sa Vigan. Babe, kailan yung Ate Erin, kailan yung last na punta natin dito sa Vigan? Ay, hindi kami ni Daday. Nag-show ako, te, yung mabilis lang. After show, ano, umuwi din kami agad ng gabi, babe. O parang last year ata yon. Pero yung kasama ko yan sila Ate Erin din. Babe, yung buhay pa si Mama Bob. So, ngayon lang nakapunta si Silvio and Sylvia sa Vigan. Di ba, bes, no? Si Silvio tsaka si Sylvia ngayon lang. Ay, nakashoes na pala. Let's go. Patingin nga po ng shoes. Ang ganda naman ng shoes pala. Hello, my love. Hello. Kuya, are you hungry na po?
Hindi pa po.
Ay, hindi pa po. O, sige. So, kakain kami ngayon, guys. Itatry natin ngayon ang Kusina Felicitas.
Banana!
And banana. <laughs> Okay, gutom na ang mga kasama natin. Lalo ako, lalo ako. Let's go. Babe, are you ready? Dito ang room ni Ate Erin and ni Beshi Wap. <laughs> Lumabas pa ako rito. Ito rin pala yung pintuan natin. Para siyang modern na rin na may pagka-vintage pa rin. Kasi tignan mo yung mga stairs. Saka yung flooring. Di ba, Beshi? Si Sylvia nangunguna. Kala mo nung makakakain na siya, oh. Hello po, ate. 250. Kasi sa GCash mo nilalagay, Kuya Francis. Babe, gusto niya daw brown. Namili na kami online. <laughs> Anong gusto mo color ng horse? Pag nasa Vigan na tayo, sabi ko, white or brown? Brown po. <laughs> Grabe siya. Sinisigawan ako ni ate. Parang sinisigawan. Sinisigawan niya ba ako? Guys! Naglalakad kami ngayon. Papunta kami sa restaurant. Kusina Felicitas. Parang something ganun. Let's go, guys! Gutom na po kami. Lakad-lakad kami, mga katwinkle, kasi sayang ang araw and wala masyadong tao. Pero hindi natin alam, baka mamayang gabi maraming tao kasi nga Friday na and Saturday na tomorrow.
Ano kaya sabi natin sa kanila, no? Okay, 1, 2, 3, smile and jump. Tapos tumalon silang dalawa sa kalesa, no? Nakakaloka yun, ah. <laughs> Tawa ko sarili ko, ano ba yan? We're here, guys! Hi, Kuya. Thank you so much po sa pagsama, my brother. So, dito na kami, mga ka-Twinkle, sa Kusina Felicitas. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba? Ang ganda ng restaurant na to. Pagpapasok pa lang dito, ang ganda-ganda na ng itsura ng restaurant, oh. Look, guys. Para tayong nasa ano? Para tayong nasa Spain. <laughs> Hi, guys. Hi, everybody. Yung puki-puki, oh. Parang bakit pakinig? Eh, gusto mo yung puki-puki?
May suka to eh, di ba? Sarap.
Ito yung suka, babe, oh.
Yung mukha niya.
Ang perfect na dito umorder si Nonrev ng longganisa kasi dito pala ang pinakamasarap na longganisa sa Cafe Uno. Dito sa Kusina Kusina Felicitas. Ayan, oh. Ayan, tinan mo. Parang gusto pa mag-business si Nonrev ng longganisa, babe, ah. Longganisa with t-shirt. Ganun, babe, no? <laughs> Grabe, babe. Tinan mo, babe. Ang taas naman ng upuan na to. Grabe, ang taas. Tinan mo naman yung... Ang taas. Tapos ganito yung siguro yung mga ashtray nila dati, babe, no?
Ayan, ashtray yan.
Ashtray ngayon, babe. Tinan mo, ang bigat.
Puro bato yan, inukit.
Yun ga.
Ang bigat, babe, di ba? Buti pinakita ni ate. Ate, pwede pala dito mag-tour? So, tignan mo yung mga vintage na mga mirror nila.
Sinaunang base. Ito mga sinaunang switch to eh.
Hindi yan, babe. Hindi yan kasama, babe. Hindi mo kasama yan, babe.
Hindi ba kasama yan?
Yung ilaw. Ayan ang chandelier dati. Yan ang mga unang style ng...
Ayan, mga vintage na CCTV.
<laughs> Babe naman, niloloko mo ko. Hindi, ang napansin ko talaga dito, ito, babe, oh. To. Di ba, babe?
Oo, yan.
Yan talaga, oh. Kahit sa labas, yan ang makikita mo, eh. Oh, ayan, oh. Bricks, mga bricks. Ay. Oh, what's this? Is this a harp? Harp to, eh. Ginagano, no? Harp. Kuya, this is harp. Akala niya kasi, babe, gitara. Kuya, bawal po touch. Bawal touch kila ate. Bawal touch. Ate, ano ang room to, te? Kalesa.
Vegan.
Kalesa bed?
Bawal ang karne. Vegan room.
Ay, wow! Wow naman! Kalesa bed nga siya, guys. Tingnan niya. <laughs> Uy, ang galing naman! Pwede ba daw habang natutulog tayo, may umaandar din siya na?
Pag mga alas 12 daw, ano, paggising mo nasa...
Kalesa bed! Kaya pala sabi ko, paano kalesa bed? Ginawa palang bed talaga yung kalesa. Ang galing naman ito. Ate, safe ba to? Baka madulas ako, te. Tatakot ako eh. Ate, hindi ba ito masisira? Baka masira naman sa akin to, te, ah. <laughs> May kabayo. Parang kambing yung... Ay. Ay, nalaglag. <laughs> Ang saya naman dito, te. Magkano ang per night dito?
2,980, ma'am, with complimentary breakfast na po.
Ah, kasi for two. 2,980.
Yes, ma'am.
Oh.
Vegan din yung breakfast eh.
May mga rooms pala dito. Dito sa kinainan namin, guys, sa Kusina Felicitas, hotel pala itong nasa taas.
Yes, ma'am, yes.
Ito ba yung, anong pangalan ng hotel?
Grand Pass Inn, ma'am.
Ah, Grand Pass Inn. Ito. Ano tong mga tong naka-display, be?
Ang bali yung may-ari po, ma'am, mahilig po siyang mag-collect ng mga teaspoon po ng iba't ibang bansa.
Mag-collect ng? Sa iba't ibang bansa? Ah.
Even po yung mga shot glass.
Parang madali nga yan dalhin, no? Kapag galing ka ibang bansa, parang maganda i-collect to. Mga kutsarita, oh. San Francisco. Oo nga, galing. Nagkaroon ako ng idea dun, ah. Galing nun. Tapos ito yung mga makalumang mga teapot.
Yes, ma'am.
Tama, yung mga tsaa, di ba? Ang napansin ko talaga ito yung ilaw, yung chandelier. Pwede ba uwi yan, be? <laughs> Thank you, ha. Salamat. Be, itong mga damit na to, yung mga naka-frame.
Pag-aari po ng mga dating may-ari, ma'am. Opo.
Oh.
Pati na rin po yung mga plato.
Pati mga plato na to?
Meron din kasamang saya siya, ma'am, pero baka matakot po kasi yung mga guests. Kaya yung pantaas na lang po yung dinidis.
Kaya yung sa top lang, oo, oo. Ganyan talaga dati yung mga sinaunang itsura ng mga damit. Mga pambabae. Tapos saya, saya ang pambabae, di ba? Ang gaganda ng mga plato, oh. Actually, babe, yung mamahalin talagang mga plates, parang ganyan yung mga style, di ba? Yung mga kulay blue na yan. Ang galing, nakakatuwa naman. Thank you, ha. Ano pangalan mo, te?
Ednalyn po, ma'am.
Ednalyn.
Opo.
Thank you, ha. Salamat. Thank you. Sakay kami sa horse, guys.
Init, init, init.
<laughs> Mainit.
Hi guys! Hello everybody! Hi! Super enjoy ang Kuya Silvio namin guys. Kita nyo. Si Sylvia nakakatulog na. Sleepy na si Sylvia. Wow, what's that Kuya? Ay! May kalesa ka na magnet. Maliit. Maliit po.
Meron kayo may longganisa, te.
Ano babe, sabi mo?
Magnet na may longganisa.
<laughs> Eh sa bagay, sa Japan nga may sushi eh, no babe, no? Tumatalon siya, tinan mo, oh.
Hi, Sylvia! Hi, Sylvia!
Tita Rona, hi Tita Rona.
Hi, Sylvia! Ay, ang galing-galing na!
Oh. <laughs>
Hindi, babagsak yung mamaya, tinan mo.
Galing na ni Sylvia!
Why? <laughs> Tumba. <laughs>
Ano sabi kay Silvia? Ate, nalilito si Silvia. Ano sabi mo sa kanya?
Where are you going? Going to the moon.
<laughs> Tuwan-tuwa naman siya.
Parang lasing lang.
Alam nyo kanina guys, di ba nakita nyo ang konti ng tao? Tignan nyo ngayon, no? Ano oras pa lang, oh. Mag-8 o'clock pa lang, dami ng tao guys, oh.
Iwanan mo na dyan.
Let's do this, mga ka-twinkle. Hi guys, hi everybody. So after namin bumili ng mga pampasalubong, nakabili na kami ng mga bagnet and longganisa and masarap na suka. Di ba, Bes? So, andito kami ngayon sa Cafe Leona. Pangalawang beses ko na rin nakakain dito, alam nyo ba guys? At masarap din yung food nila dito. Kasi gustong-gusto ko yung ambience nung restaurant. Feeling ko nasa ano kami, nasa ibang lugar kami talaga. Siyempre, ano ba ang unang o-orderin namin?
Crispy bagnet.
Bagnet. Walang sawa sa bagnet. Kanina hawak nyo na yung mga binili nyong bagnet. Sana pinaprito na lang natin dito. Sarap.
Breakfast, bagnet silog.
Kayo, kanina?
Ang lunch, bagnet ulit.
<laughs> Bagnet ulit.
Ang dinner, bagnet na naman.
Pero totoo kasi, no, pag ganito ka sa vegan, parang hindi talaga nakakasawa yung bagnet. Kahit yun yung pagkain mo sa ano, buong araw.
Kuha natin ang poki-poki. Ano yun ka?
Eggplant, di ba? Masarap?
Sarap naman yung poki.
Masarap yung poke.
Poki. Anak na.
<laughs> Hi guys! Hello! We're going to Baluarte.